Hello guys, so tingnan nyo guys ang reaction ng anak ko pag ako magsi-cellphone. Kukunin ko yung cellphone ko. Dahil kagigising niya lang guys. Ayan, magsi-cellphone ako. Tingnan nyo lang siya kung ano reaction niya. Tinakpan niya sarili niya. Tapos, tingnan niyo yung mukha niya guys. Habang nagsi-cellphone ako. Dahil kakagising niya lang guys. Masama ang loob niyan pag hindi siya napapansin pag nagsiselfon yung mama niya. Hindi yan namamansin o pag ano. So, ayan na. Tingnan. <laughs> Pansinin na natin. Ay, pogi kong anak. I love you. Hi! I love you. Huwag ka na magalit. Bati na tayo. Huwag na magalit ba? Kiss na si mami ba? Ay, aray ko. <laughs> I love you.